Hi mga KASHARER! So ngayon, panibagong pagkain na naman ang ating lulutuin. Ito ay tinatawag ko adobong kalabasa na may itlog. So ito mga ingredients natin mga KASHARER. Ang ating oyster, kalabasa, syempre, yan ang ating main. And then paminta, mantika, pasensya na, yes oil ang ating gamit. Syempre magic sarap, isa lang gagamitin natin dyan. And then syempre egg, yan. Para naman di puro kalabasa kakainin natin, okay? Datu puti sa mga gagamitin natin pang adobo. Yun. So yun yung mga ingredients guys. So ayun. At ayun nga, hiniwa-hiwa ko na rin ang dahon ng sibuyas, kalabasa, sili, bawang, sibuyas, and then nilaga ko na rin yung egg. Ayan, magic yan. O, diba? Wala na yung balat. Magic yan kasi, mga KASHARER. So, ayun na nga, prepared na ang ating mga ingredients sa ating pagluluto. So, ihanda na rin natin ang mantika. Ay, mainit na yan mga KASHARER. Okay, paulit-ulit ko sinasabi. Bago nyo ilagay mantika, painitin nyo muna, okay? Baka ako yung mag-init ng ulo sa inyo. Charot. So, ayun na nga, ginisa ko na yung bawang, sibuyas, gisa-gisa-gisa hanggang mag-brown. Sa inyo na yan kung gusto niyo mag-brown o tama lang, pero mas okay na mas lumabas yung katas nila. Para pure yung bango at pure yung lasa. Okay? Para din maghalo sa ating lulutuin. So, gisa-gisa-gisa-gisa lang. Ayan, hinalo-halo-halo lang, gisa-gisa. And then, nilagay ko na rin, ay, may natira pala, pasensya na. Ayan. Huwag tayo magsayang. Hanggat may maliit man yan, iluto niyo yan. Okay? So, ayan na nga, ginisa-gisa ko na siya. Pasensya na dahil yung camera ay medyo light. So, hindi nyo masyado makita kung okay na ba siya o luto. Basta, pakiramdaman nyo na lang yung lulutuin nyo, okay? Kailangan may puso yung pagluluto, okay? So, yan na nga, nilagay ko na yung kalabasa. Bakit kalabasa? Siyempre, dahil matigas yan, siyempre, kaya gisa-gisahin na rin natin siya. Para naman humalo-halo yung lasa ng sibuyas dun sa kalabasa, okay? So, ayan. Gisahin lang naman, hindi naman siya totally ipiprito, okay? Gisa lang ha, gisa lang. Inuulit ko, igisa lang siya. Huwag siyang iprito, okay? Baka kayo ang iprito ko dyan. Te, charot. So, ayun na nga, hinalo-halo ko na, and then yung dahon ng sibuyas. Yan kasi, sabi ng boyfriend ko, mabango daw kasi yan, at dagdag lasa din siya. So, bumili na rin ako. Pero kung gusto niyo lagyan, lagyan niyo rin. Kung ayaw niyo, okay lang din naman. Hindi naman nakakasira ng tiyan yan kung wala kayong ganyan, okay? Pampadagdag lang talaga ng lasa. At syempre, dagdag sarap na rin. Okay, kung may budget-budget naman, mura lang naman yan guys. Kahit isang tali lang naman yung bilhin nyo. Okay, okay na siya. Okay, so yun na nga, ginisa-gisa na, halo, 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 hanggang sumarap, hanggang maamoy ang sarap ng pagluluto.
Sige, ayan, keep watching lang mga kasyera ha. Okay, ako kasi gusto gusto ko siyang ginigisa yung as in yung katas ng sibuyas bawang is mag, uh, kumapit siya. Yan, kumapit siya at maging matapang. Ayan, charot. So, yan na, nilagay ko na yung oyster sauce. Sauce. Ayan, para dagdag pampalasa din siya. And then, lapot din guys. So, ayun na nga. Di, so, sobrang ayaw kong ah, uh, magsayang. Ayan, pinigang-piga, pinigang-piga hanggang may labas lahat. So, ayun na nga, halo-halo ulit, halo-halo, gisa-gisa para kumapit ang lasa. So, ngayon guys, siyempre hindi nyo naman maaamoy yung niluluto ko dyan dahil video lang naman to. Pero in fairness, ang bango-bango niya talaga guys. Kahit hindi pa siya luto, ang sarap niya na kainin. So, ayun na nga, ginisa-gisa ko lang siya para naman yung kalabasa din is magluto, maluto na rin siya. Okay, so yan na, nilagyan ko na rin siya ng kalamansi. Okay, mas pure kasi yung kalamansi. Pero pwede nyo din siya lagyan guys ng man, ay, mantika. Ano ba naman yan? Lagyan nyo rin siya ng kunting suka. Basta parang adobo lang. Kaysa chicken yung gagamitin yung adobo is kalabasa. Okay, panalong panalo to. Kung ngayon nyo pa lang siya narinig, natikman, o lulutuin, ay nako, subukan nyo na, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. At ito ay idea ng boyfriend ko. At ngayon din ako na-amaze, kaya sinubukan namin siya lutuin at i-share din sa inyo. Siyempre, share, ano tayo, share J tayo. Kaya dapat i-share lang natin ng mga ang dapat natin i-share para naman ang bawat isa ay maraming natututunan. And I hope marami din kayo natututunan. So, ayun na nga, ginisa-gisa, halo-halo, halo-halo. So, nilagay na rin namin yung sili. Dahil gusto nila yung mahanghang, maanghang, at charot, maanghang na ulam. Kasi minsan ako nagluluto, nilalagay ko sa huli na eh, para hindi naman yung ganong katapang. So, syempre nilagay na rin dyan. And then nilagay na rin namin yung um, itlog. Yan, nilaga. Kasi, oh, tips lang para naman perfect ang laga nyo at hindi durog-durog o malambot. Pag nalalaga kayo, iorasan nyo siya ng ten minutes. Yun ang pinakamatagal at sobrang perfect niya ng egg. Okay? So, ayun na nga, nilagay ko na rin siya dyan dahil nakapagtimpla na tayo, nakapag, um, ayun na, nakapagluto na tayo ng uh, kalabasa. So, aantay na naman talaga natin siyang kumulo. So, nilagyan ko na rin siya ng konting magic sarap para naman, um, lalong sumarap. Siyempre, yun ang purpose ng magic sarap eh. Para sumarap. Kasi kung hindi yung purpose, dapat hindi ganun yung pangalan niya, diba? Inaaway niyo ba ako? Di charot lang. So, ayun na nga, halo-halo ulit. So, ingatan niyo yung egg, baka mabasag. Baka sa sobrang halo niyo, mabasag yan. So, tama Tama lang naman ng halo-halo. So, nilagyan na rin namin siya ng toyo. Ay, toyo. Tubig pala siya. Tubig na may tinimplahan na po ng toyo, paminta, et cetera. Para isang buhos na lang and then, yan. Tara! Aantay na lang natin siyang kumulo. And then, dara! Finish na ang ating pagkain, guys! So, ito ay tinatawag namin adobong kalabasa with egg. Sobrang masustansya, pasok sa budget, at sobrang sarap, guys. Sobrang sarap. So, thank you, guys! Continue, subscribe, and share this video. And thank you so much for watching. I love you guys! Next video! See ya!